Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Pinoy Kru TV. So, ang gagawing video natin ngayon ay reaction or ito ay tungkol sa patutsadahan ni Senator Risa Hontiveros at ni VP Sara Duterte. So, ang ating dito ay nasa sa inyo lang kung sino ang papanigan nyo, pero para sa akin, alam niyo na kung <laughs> sino ang papanigan ko. So, gagawa tayo ng reaction para sa ating mga saloobin. So bago natin talakayin ang kanilang naging patutsadahan, ay magbasa muna tayo dito sa mga comment ng mga netizens or comment ng mga marites. So ito, hindi ko lang papangalanan yung kanyang pangalan kasi sikat siya, baka tirahin tayo. Kaya lang majority of people trust and support Sara. She had the highest number of votes and Risa trails at the bottom. So, yun na nga, kumbaga si Vice President Sara Duterte, siya yung may pinaka mataas na boto, mas mataas pa kaysa kay President Bongbong Marcos. At siguro sa lahat ng naging Vice Presidente, siya yung may pinakamataas. At ngayon ay tinitira siya ni Senator Risa Hontiveros na siya yung pinakahuli sa lahat ng mga naging senador. So halos hindi siya nasali. Kung yung iba ay hindi nagdalawang isip na iboto yung ibang mga kagaya nila Larry Gadon, baka nalaglag siya. So ito na nga, at the bottom of senators list. So dito sinasabi na people trust that Sara will not waldas, hindi sasayangin yung pera o hindi bubulsa money even with confidential funds. So ang pinag-uusapan kasi dito ay tungkol sa confidential funds. Marami nagsasabi na bakit pa confidential? Kasi pag sinabing confidential, di ba hindi alam? Di ba kagaya sa pag nag-open tayo ng bank account or yung mga emails natin, yung ating mga Facebook, mga YouTube natin, mga social media, di ba sinasabi dito doon na confidential, so hindi pa paalam. So ibig sabihin dito sa confidential funds, ang iniisip kasi ng mga tao na kukurakutin ni VP Sara at ng kanyang mga kagrupo. Kasi ito si Senator Risa Hontiveros, dati na siyang galit kay President Duterte. So ngayon, ang kanyang tinitira na naman ay ang anak. So ito yung mga nangyari kasi bakit pa daw confidential? So may mga nagsabi din naman na ang confidential funds ay equivalent to sa pork barrel daw. So di ba sa pork barrel, hindi rin natin alam kung saan nila nilalagay yung ibang mga may pork barrel funds nila binibigay sa ibang mga kasing kongresista, ibinibigay sa ibang mga project. So ito, alamin natin kung ano ang pinag pagkakagastusan sa confidential funds na hinihingi ng OVP ni VP Sara at ng kanyang team. Kasi sinabi ni VP Sara na kung walang, yung sa kanila, hindi naman daw ini-insist, ano lang, kumbaga, nanghihingi lang siya, na kumbaga, nagbabaka sakali kung meron, kung aprobahan, okay lang nang, okay daw, mas pinakamabuti kung aprobahan, kung hindi, okay lang din naman. So, kumbaga, talagang nagbabaka sakali lang. So, it happened kasi na si VP Sara ay magka-align sila ng presidente, so walang problema. Yung nangyari kasi during President Duterte at saka kay VP Leni Robredo, hindi sila magkakampi. So, pag kung may hihingin si VP Leni kay Pangulong Duterte, syempre hindi niya aproban kasi nga hindi sila magkalinya. Pero ito si VP Sara, at siguro parang wala pa akong narinig na tinira niya yung presidente, samantalang si Leni Robredo magpapa-interview tapos titirahin niya. So, yun ang nangyari. Kung meron siyang hihingin, hindi siya bibigyan. Kung ano yung budget na yun lang talaga ang ibibigay sa kanya. Whereas itong si VP Sara, magka-align sila tapos yung ginagawa niya para lang naman sa bayan, sa mga tao, doon sa kanyang hinahawakang mga projects, kung ano ba yon. So, ang tao dito ay hati. Kasi nga, pag sinabing confidential, so hindi alam, pwedeng ibulsa kasi parang wala yatang magli-liquidate yung ganon, mag-check char. So, ito na nga, sabi, Waldas money, even with confidential funds, people will still think Risa had something to do with the anomalous PhilHealth funds until now. Oh, so, yung PhilHealth, marami nagsasabi, isoli mo ano nangyayari doon? So, siguro, si Senator Risa Hontiveros, kaya tinatanong niya kung saan na yung pera kasi alam niya <laughs> kung nasaan din yung pera ng PhilHealth. 'Di ba? Maraming tao ang nagsasabi diyan na isoli mo, ano nangyayari sa pera sa PhilHealth. Siguro alam niya kung saan pupuntahan. Siguro kung 'di ba, kung ano yung iniisip mo para sa ibang tao, yun ang ginagawa mo. Ganun ba yun? Okay. So basically, politics is just who people trust more, and between the two of them is not Risa, and then sorry daw. So ito yung mga pahayag, yung quote-unquote lang ng balita na sabi hinggil sa confidential fund. Ang version ni Senator Risa Hontiveros ay ganito. Trabaho lang, walang drama. Akala ko ba, VP Sara, the office of Vice President can live without confidential funds. So, sinabi naman talaga niya na can live without confidential funds. So, bakit parang pinapawisan na yata kayo dyan? So, nakita <laughs> niyang pawisan. Grabe naman, makikita. Budget hearing pa lang, lahat naman ng ahensya naglalabas ng proposed budget, hindi kayo special. Kasi naglabas din lang sila ng kanilang budget. Confidential yon. Tapos sabi naman ni Vice President Sara Duterte, sabi niya, Senator Risa Hontiveros, while she amuses the nation with her flair for drama, Kasi pag nagsasalita si Senator Risa Hontiveros, talaga ano siya, soft-spoken, yung madadala ka talaga na, tama siya siguro. Pero hindi natin alam na sa likod nun, meron din siyang mga hindi maganda. Kasi, oh, matagal na siyang senator, ano yung kanyang mga nagawa? Oh, meron nga siya, RH bill, tapos yung SOGIE bill na hanggang ngayon, Sugi, na hanggang ngayon ay hindi pa rin naaprubahan. Pero i-kumpara natin kay VP Sara, so marami siyang nagawa. Imagine, siya yung secretary ng Department of Education, tapos Vice President pa siya. So marami naman siyang ginawa kasi meron siyang mga offices na in-install sa iba't ibang mga region or probinsya. Sa amin, sa Tacloban, meron siya. Ay, ewan ko lang kung ano ang mga kabutihang nagawa na doon, hindi pa ako nakapag-check. So ito ang sinabi niya, could only wish that 2022 OVP CF was accessed illegally. It's a shame they still cannot produce any proof to support their dirty imagination. Dirty. Maruming pag-iisip. So sana bago din yung sila Risa Hontiveros and company at saka yung mga tao sa mga kahaka, maglabas din kayo ng proof na talagang binulsa ni Vice President Sara yung confidential fund ng 2022. At saka hindi lang na naman sa panahon ni VP Sara nagkaroon ng confidential fund. Nabasa ko rin 2015. Basta ayon sa iba, sa ibang nagkokomento na ang confidential funds daw ay pare-pareho sa pork barrel ng mga senador at saka kongresista. So, ano-ano nga pala ang kanyang mga programa na sinasabi na pagkakagamitan sa pera na yon? So, ito yon yung kanyang mga programa. So, ang una dito, sinasabi niya dito na ang some of these projects such as Libreng Sakay Program are the OVP's flagship public assistance project that were launched early in Duterte's term in 2022. So, yun daw ang pinakauna. So, ito na yun. Meron siyang entrepreneurship program, meron siyang peace building in communities, meron siyang pagbabago campaign, distribution of free school supplies, so merong libre, pagbabago, a million learners and tree planting program, Pansara program, feeding program, at saka Disaster Operations Center, Disaster Relief Program, and Libreng Sakay Program, Free Transportation Program. So, lahat-lahat ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 lahat yung mga programs na kanyang paglalaanan sa confidential fund. So, dito na niya gagastusin. Tapos, ito naman ngayon ang rebuttal ng kabila. Sabi, bakit ka mag-feeding program, nandyan ang DSWD? Bakit ka magti-tree planting, nandyan ang DENR?
So, bakit ka magpapalibreng sakay na andyan ang alin? <laughs> Wala. <laughs> Okay. So, dito sa entrepreneurship program, ito yung tinuturuan niya yung community, yung mga tao na maggawa kayo ng mga negosyo para hindi lang umasa sa gobyerno. Siyempre, bago siya makagawa ng ganyan, kailangan ng pondo kasi baka hindi sapat. Or ito na sa peace building in community. So, yung binigay ng halimbawa na meron daw scammer na gumagamit ng OVP office na nahuli nila at naipakulong daw in 6 months. Binigyan daw nila ng lesson yung scammer na yon. So, kumbaga, peace building in communities, kumbaga, nilalapitan mo yung tao para matutunan nila kung paano gawin. Ganun. Pagbabago campaign, distribution of free school supplies. So, ito, kailangan to ng mga mahihirap, yung mga walang kakayanan para bumili ng mga gamit sa pag-aaral. Kasi hindi pwede mag-aral kung walang gamit, diba? Tapos ito, pagbabago, A Million Learners and Tree Planting Program. So dahil sa climate change, siguro ito yung naisip niya na gawin na ang mga bata, hindi lang mga bata o mga tao na magtanim ng mga puno kasi nga lagi tayong dinadalaw ng mga bagyo, ng flooding dahil doon. So at least, hindi, yung sa kanya, tinutulungan niya yung siguro yung ibang ahensya. Kasi kung iasa lang natin sa isang ahensya, hindi rin kaya, 'di ba? Tapos ito, Pansarap program, feeding program, Pansarap. So, kung DSWD lang aasahan, syempre limited. Kasi hindi naman yata halos lahat ng lugar ay merong DSWD. Yung iba nga, yung doon sa Davao, yung kay Sir Pugong Biyahero, siya yung nagpapa-feeding program kasi naawa siya sa mga tao doon na walang tumutulong. Yun. Yun ang kailangan ng confidential fund. Ito, Disaster Operations Center o Disaster Relief Program. So, kapag iasa lang natin o iasa lang niya sa isang tawag nito, departamento, walang tutulong, so hindi kakayanin, di ba? Maraming pag may nangyaring sakuna, eh, talagang milyon-milyon yun. So, mas maganda na to. Libreng sakay program, ito, mas kailangan ito kasi ang ibang mga tao, kulang sila ng kita, kulang ng income, lalo na yung mga walang trabaho, yung natanggal. So, mas mabuti na lang ito merong libreng sakay program kaysa dati na wala. Oh, yung program naman kasi, pag i-kinumpare mo yung si VP Leni dati, yung kanya ay mga nasa laylayan. So, kumbaga, yung sa laylayan lang talaga. E, paano naman yung mga wala sa laylayan, pero kailangan ng tulong? So, dito, baka matulungan pa. In addition to that, I discharge the functions and duties of the Secretary of Department of Education. So, kumbaga, nakikita niya ano yung kakulangan. In addition to that, I was tasked by the President to co-chair the National Task Force to And local communist armed conflict, Duterte said. So, hindi natin maikakaila na syempre si Senator Risa Hontiveros na ano yun siya, parang nare-red tag na taga pagtanggol sa kabila. So ngayon, dahil sa ginagawa ng dahil nung ginawa ng Duterte administration at ngayon dinala sa Marcos administration, parang nanghina na yung <laughs> kanilang pakpak. So siguro ito yung naging dahilan kumbaga kung bakit inaatake niya ang Vice President. At saka yung umaatake naman yung kanang mga kaalyado, sina Castro, yung sa Kabataan Party List, yung sa ACT Teachers, sila yon. Kasi sila yung magkakampi. Kaya yung sa kabila naman sa kina VP Sara, so marami siyang pinasalamatan dahil inapprove or tumulong sila para mapagbigyan o mapagbigyan, di ba? At sana, di ba, meron namang Commission on Audit, di i-audit para malaman kung saan nilagay ang pera na napakalaking pera na confidential funds na yan. So, kung ano pa ang mga susunod na pangyayari, sundan lang natin kung ma-approve ba, kung maibibigay yung tamang figure na hinihingi na prinopose ng Office of the Vice President tungkol sa confidential funds. At magbabasahin natin, mag-aral tayo kung ano pa ang ibig sabihin ng confidential funds. Pero yun na nga, ulit ko, confidential funds is equals to pork barrel na pwedeng ilagay sa kahit saan na kung gusto mo. Pero dito, specific na yung kanyang sinabi. So, yun lang po. Maraming salamat at huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po. Bye-bye!